Ikulong lahat! Ikulong lahat!
Bagamat hindi naiwasan ang girian ng mga pulis at rallyista kahapon, ayon sa mga otoridad, wala namang nangyaring malaking gulo. Para pag-usapan yan, makakapanayam natin si Police Major Hazel Asilo, ang hepe ng Regional Public Information Office ng National Capital Region Police Office o NCRPO. Magandang tanghali po sa inyo, ma'am. Major Asilo.
Magandang tanghali po, Ma'am Cheryl.
Ma'am, kumusta po ang naging assessment sa rally kahapon? At wala po ba tayong naitalang any untoward incidents?
Yes po, naging generally peaceful naman po yung ating mga naging kilos protesta kahapon at wala po tayong na-monitor na mga major untoward incidents. Naging sa ating pong maagang deployment at yung ating koordinasyon sa iba't ibang grupo, naging maayos po yung paggalaw ng ating mga tauhan. Ganun din po yung mga ginawang programa ng mga nagtipon-tipon kahapon.
May mga nagsunog po ng effigy at nanawagan ng Marcos resign sa rally kahapon. Meron po ba tayong sinita o iniimbestigahan kaugnay ng inciting to sedition?
Wala naman po tayong naitalang nagsunog ng effigy, although meron pong nagdala nito sa Recto Avenue at sinira lamang naman po nila, pinagtatapakan at saka yun, sinira-sira nila yung effigy na dala nila. Bagamat may ilang sigaw ng Marcos resign, wala po tayong nakita o na-monitor na pahayag na nag-uudyok ng karahasan o pag-atake sa pamahalaan. Ganun din po yung anumang aktong pasok po sa ating inciting to sedition. Ang kanilang mga panawagan naman po ay nanatili sa saklaw ng freedom of expression at patuloy po nating minomonitor ang sitwasyon upang masiguro na hindi po mag-elevate yung sitwasyon na ito.
Nagkaroon po ng komosyon kahapon sa Luneta yung mga pulis at rallyista. Wala po ba talagang permit yung mga nagrally?
Wala po silang permit, although ang sinasabi po nila ay mayroon silang koordinasyon, pero ang kailangan po namin is yung written and approved permit po mula sa National Parks Development Committee na kumbaga po ay manggagaling doon sa pamunuan na kung saan po nangangalaga doon sa ating Luneta Park. So wala po kaming natanggap or nabigyan man kami ng copy po ng permit para po sana nagkaroon ng koordinasyon at yung mga dapat po nilang gawin sa araw na yon.
May tatlong nagpakilalang miyembro po ng media na hinuli sa Maynila kahapon. Bakit po sila hinuli at kinasuhan ho ba sila?
Sinita po sila dahil po sila ay nung dumating ay meron po silang na-violate yung pong ordinansa ng anti-balaklava ng Maynila. Kaya po sila ay inimbitahan sa Station 5 kung saan po sila ay in-inform dun sa kanilang violation or dun sa offense nila sa paglabag dun sa ordinansa na ipinapatupad po dito sa Maynila. Dahil kaya po sila nasita, dumating po sila na parang in full battle gear po na hindi na usual para sa mga sinasabing media, at sila po ay nakatakip ang mukha, nakasuot po sila ng gas mask at nakasuot din po sila ng armored vest.
Linawin lamang po natin, Major Asilo, ano po ba yung mga pinagbabawal isuot sa ilalim ng anti-balaclava ordinance sa Maynila? Bawal ang kahit anong takip po sa mukha.
Bawal po kasi ganito po, mga pinagbabawal po dyan, halimbawa po na naka-helmet tapos bumaba po tayo ng motor natin, pumasok tayo sa mga establishments na natatakpan yung ating mukha, naka-full face helmet tayo, bawal po yan. Bawal din po yung nako-cover yung ating, kumbaga po yung nagko-conceal sa ating identity, yung mga mask po na pag pumapasok tayo sa mga establishments, government offices, na kinakailangan po dapat na nakikita yung ating mukha. Ina-allow naman po natin yung mga medical mask, pero yun po mga nakakatakip po talaga sa buong mukha, pati na ang ulo, ay pinagbabawal po yan sa Maynila.
May sinita rin ho kayo na isang lalaking may bitbit naman na tsako. Ano ho ba ang nangyari rito?
Yan po, isa din po yan sa ating tinanong. Hindi din naman po siya kinasuhan. Pinauwi na rin po siya matapos nating tanungin kung ano po ang purpose, kung bakit siya nandun, ano po ang reason kung bakit siya may dalang tsako or armas. At sinabi po sa kanya na bawal po yung kanyang mga dala. At siya naman po ay naging cooperative at umuwi na rin naman po siya.
Umiiral pa rin ho ba hanggang ngayon yung suspension ng permit to carry ng mga baril?
Natapos na po yung suspension natin ng permit to carry firearms outside residence. Natapos po yan kaninang 12:01 ng madaling araw.
Isingit na rin po namin, December na po, ma'am. Kumusta po ang paghahanda ng PNP para sa seguridad ngayong holiday season?
Ngayon naman po, busy po ang ating mga personnel kasi po sila naman po ay madedeploy para po dito sa ating mga areas kung saan magko-converge yung ating mga kababayan para sa holiday season. Yun po ating mga transport hubs, muli ay ating lalagyan ng mga police assistance desk, ang ating mga malls, yung mga kalapit na mga areas niyan, yung mga simbahan po, lalo na po ngayon na papalapit na po yung ating simbang gabi, yan po yung mga lalagyan natin ng mga deployment ng ating personnel para po masiguro na yung ating mga kababayan ay sila po ay magiging ligtas lalo po ngayon at Alam naman natin na mag-holiday, magpapasko, ay marami din po na mga mananamantala, lalo't may mga mamimili tayo mga kababayan, may mga magdadala ng pera nila. So ito po yung iiwasan natin, kaya po magde-deploy tayo ng mas maraming pulis din po ngayon.
Speaking of mananamantala, eh, kumusta po ba na kapag observe na po ba kayo ng pagtaas ng bilang sa mga insidente ng nakawan, holdapan?
Sa ngayon po, wala pa naman po tayo nakikitang surge ng mga incidents or mga reported na mga insidente, lalo po yung ating mga salisi or yung mga snatching. Kaya po as much as possible po yung ating mga kababayan po ay dapat po maging alerto at maging maingat po tayo, lalo po ngayon na nagkalat na naman po sila ng mga posibleng manamantala dito sa ating mga kababayan na mamimili, mamamasyal or magsisimba. Kaya po palagi po dapat tayo maging alerto sa ating paligid.
Magsisimula na rin ho ba kayo magbantay laban sa mga nagbebenta ng illegal na paputok?
Yan po, isa po natin yan sa mga i-check po natin, lalo po na meron tayong mga ordinansa sa mga bawat local government units natin na nagbabawal po ng mga paputok. Kaya isa po yan sa i-check natin at patuloy na ipapaalala sa ating mga kababayan.
Marami pong salamat, Police Major Hazel Asilo ng NCRPO.